Hello mga guys, so magandang umaga sa ating lahat mga guys, at pasensya na kayo kung ngayon lang ako naka-update sa aking video mga guys. So itong ginagawa ko mga guys, mayroon akong tanggap kahapon na Bluetooth speaker. Ito siya mga guys, oh. Ang tatak niya ay Concert. Ayan siya mga guys. So sabi ng may-ari mga guys, wala siyang tugtog, ayaw mag-power. So ititesting natin mga guys. Ito yung pinaka-adapter niya. So ngayon, isaksak natin dito sa kanyang DC. Yan. So isaksak na, i-plug in natin sa ating outlet. Ayan siya mga guys, oh. May power siya mga guys. Ayan, oh, kulay green. Kaso lang, pagdating mo sa on, wala. Wala siyang tunog mga guys, oh. Yun ang problema nito mga guys. Samahan niyo ako guys. So, ito na siya mga guys. Bubuksan na natin mga guys. Ayan siya. So lahat ng aking mga subscriber, pasensya na kayo kung ngayon lang po ako nakapag-upload ng aking video. Kasi nagkaroon po tayo ng karamdaman na hindi natin inaasahan. So kagagaling ko lang po. Pasensya na po kayo. So ito na po, tuloy-tuloy na po itong aking video ngayon. So sabayan niyo po ako mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. So ito na po siya. Bukas na po siya mga guys. Ayan na po. Ito po yung loob niya mga guys. Puro alikabok yan po. So ito po gagawin natin kasi wala siyang power. Ayan o, wala talaga siyang power. Siyempre uunahin natin ang kanyang switch. Yun ang una nating ititester, yung kanyang switch. So kuha tayo ng tester mga guys. Ito po yung tester, aking tester. Ayan po, nakalagay po tayo sa times 10 mga guys. Panoorin nyo po. Ayan po. So unahin natin ang switch. Dito tayo sa switch. Ayan po, ayan mga guys. So gamit lang tayo ng isang kamay. Ayan. So, kung napapanood niyo po ang switch, mayroon siya. So tanggalin natin tong isa. Ayan. Kasi may supply siya.
Ayan po siya. Tanggal po isa. Tapos saka na natin i-check yung ating switch. Ayan siya mga guys. So, kung napapanood nyo mga guys, ayan, naka-on na siya mga guys. Ayan oh. Ayan mga guys oh. Pero dito sa kanyang tester na ginagamit mga guys, hindi siya pumapalo yung tester. Ilapit ko para makita niyo mga guys. Ayan. Ayan po, ayan. Itutok mo yung video. Ayan siya mga guys oh. I-on off ko yung kanyang switch mga guys. Ayan. Oh, wala siya, hindi siya pumapalo. Ayan siya mga guys. Oh, ayan oh. Oh, ayan siya mga guys oh. So ibig sabihin mga guys, pwedeng sa switch ang may problema nito. Yung tester ko okay mga guys. Ayan oh, may polarity siya mga guys. Ayan oh. Oh, ayan. So dito sa switch ang may problema mga guys. Ngayon mga guys, gagawin natin, i-bypass muna natin to kasi gusto natin malaman kung anong problema. Kung may power ba siya sa bypass, papalit tayo ng switch. Ayan siya mga guys. I-bypass ko mga guys. Ayan. So kung napapansin nyo mga guys, ayan siya mga guys oh. Iharap ko sa inyo yung ano. Kung mapapansin nyo mga guys, ayan siya, umilaw siya mga guys. Ayan, ano, nakita nyo mga guys. Ayan oh. So may ilaw siya.
AUX mode.
Ayan siya mga guys. Ibig sabihin, switch ang problema nito. So madali na lang gawa natin ng solusyon ang switch mga guys, kasi marami naman tayong mga scrap na ganyan. So ganun lang kasimple mga guys. Wala tayong ginawa kundi ang switch lang ang ating chinek is nag-okay naman, di wala na tayong pupuntang iba. Pupukusan natin ang switch, papalitan na lang natin yan mga guys. So ganun lang kasimple mga guys. So hindi na ako magtatagal pa sa ating video, at least alam na natin ang problema. So sa lahat ng magko-comment, comment lang sa ating comment section, at sa aking mga subscriber, huwag niyong kalimutan magpindot ng bell button para parating update sa aking video mga guys. So pasensya sa inyong lahat kung ngayon lang ako nakapag-upload sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyong mga guys at God bless sa ating lahat.